Nakakuha nga kami ng iba't ibang uri ng shell sa aming pagpanginas ngayon. Nakakuha kami ng bulan-bulan, kapinan, layagan at marami pang iba. Ang pinagkaiba lang nitong kapinan at bulan-bulan sa common na shell ay labas ang kanyang shell at malalaki ang kanyang laman. Maayong adlaw at kung bago ka lang sa vlog ko, ako pala si Aicel the Islander at samahan niyo ako sa aking buhay isla. Mga dati ko pang followers dyan, alam nyo naman na lagi akong pumupunta ng hubasan para manguha ng shell at ulamin. Pero this time, may ipapakita ako sa inyo na ibang klaseng shell. Kung ang iba, kilala na ang ganitong uri ng shell, ang iba naman hindi pa. Ang ganitong uri ng shell ay makikita mo sa buhangin or kung tawagin dito sa amin ay munbon. Ito ngang nakita ko ay maliit pa lamang. Hindi nga ito katulad ng common na shell na ang laman ay nasa loob. At itong uri ng shell na ito ay lalaki pa. Lalaki pa ang kanyang laman pero ang kanyang shell ay maliit lamang. Naglalaway nga ito dahil labas ang kanyang laman kaya kailangan mong hugasan ng maigi. Hindi nga ito masyadong pinapansin ang ganitong uri ng shell dito sa amin. Nakita ko nga ito sa vlog ng isang content creator at hindi niya alam kung anong pangalan nito. Ang tawag nito dito sa amin ay bulan-bulan. Sa inyo ba, anong tawag ng ganitong uri ng shell sa inyo? Nakakita din kami ng layagan. Poisonous shell nga daw ito. Mag-ingat nga sa paghawak ng ganitong shell dahil may lara ang dulo ng kanyang shell. Lara ang tawag dito sa amin or may venom ba? Nakakamatay nga ito. Pero pagluto na, nawawala ang kanyang lara at masarap siya. Kaya hindi mo masisisi ang mga tao nito na hindi kunin. Kaya kailangan lang talaga mag-ingat. At ito naman ang tawag dito sa amin, dunsol. Sinong dun sa dagat? Idi dunsol, char. Flex ko lang sa inyo pero hindi pa kami nakakain ng ganito. Sabi ng iba, nakakain daw ito pero kami, hindi pa kami nakakain ng ganito. Buti ngayon wala nang illegal kaya madami ng shell ang hubasan namin. Dati kasi madami din dito nagtubli at nagkuskos at nakakamatay yon ng mga similya. At ngayon hinuhuli na nila ang mga gumagawa ng illegal kaya bumalik naman ang sigla ng hubasan namin. Madami na siyang laman. Sa katagalan namin suroy-suroy dito sa hubasan, lumabas ang bahaghari o rainbow or tawagan dito sa amin balangaw. Ang ganda niya pagmasdan habang namumulot ng seashell na pangulam.
Duha ka buok oh, rainbow.
Dalawang rainbow.
Kaangayan lang, kaangayan lang.
Kapinan niya. Ayan. Ayan. Nasa likod ng shell niya. Kapinan.
Familiar din ba kayo ng ganitong uri ng shell? Ang tawag dito naman sa amin ay kapinan. Sarap din itong kainin at pwede daw ito makilaw. Pero hindi pa ako nakatikim ng ganitong kinilaw. Ang uri ng ganitong shell ay malaki din ang kanyang laman kaysa sa kanyang shell. Hindi siya katulad ng common na shell na nasa loob ang kanyang laman. Ito ay nasa labas ang shell at malaki ang kanyang laman. Ganito nga ang lagi mo makuha ay hindi ka lugi dahil malaki ang laman. Ang lasa nga niya ay katulad lang naman ng mga aninikat. Ito din na shell na ito ay barungkot kung tawagin sa amin. Hindi mo siya masyadong makikita kasi para lang siyang bato. Nung nakarami na nga kami ay umuwi na kami. Iba't ibang uri ng shell nga ang nakuha namin ngayon. Hanggang dito na lang muna ang aking mini vlog. Daghang salamat. See you in my next vlog. Amping! Himat!